Hi guys! So meron tayo ditong parcel. Ayan, i-open natin to ngayon kasi isa ito sa kailangan ko para sa pagmumotor ko. Para naman hindi tayo lalong mangitim. Ayan. So buksan na natin. Itatry natin. Talagang sinadya ko na to kasi nung mga nakaraan hirap na hirap akong maglagay ng balaklava sa aking ulo. Nahihirapan ako noon. So nag-order tayo dito sa Shopee to guys. At eto siya, dumating na. Dalawang piraso. Muson, Muson Racing. Ayan, dalawang klase yan. Pareha, ito is gray. Gray ito. At ito ay black. So, itatry natin muna itong gray. Excited ako dito kasi, di ba, madalas nag-aamoy pawis ang helmet kapag wala kang ganito. At isa yun sa concern ko. At isa pa, at isa pa, yun nga, yung sa uh, araw. So, kailangan natin protektahan ang mukha natin. So, ilalagay natin to. Sana kasya. Pel- feeling ko naman kasya kasi ano siya, stretch. Stretch siya. So, <laughs> so ayan. I love it. Ayan. So, mahaba siya guys sa liig, oh. Tumutupi pa nga eh. I love it. Oh, diba? Muse, Muson. Muson. So, eto. Eto na yung pinakang review ko sa kanya. To, pwede nyong harap, hanapin sa Shopee yan. So, ano to, uh, tawag dito. Nakita ko lang to sa Facebook and nag-check, nag-check out tayo. Nasa magkano to? Mura lang to. Dalawa yung in-order ko. So, kasi kailangan ko. So, may paganito siya guys. Oh, ayan oh. Oh, kita. So, good job. Ito lang, ititiklop nyo kung ayaw. Ayan. Ganyan. So, ayan. Kalat ng buhok natin. <gasps> Tanggalin na natin ang problema dito. Ay! Ayan. So, yung, yan yung isa. Ayusin muna natin yung buhok natin. Ayan. At ito pa yung isa. I-try din natin. Saan? Saan na yun? Eto, i-try din natin tong i-try din natin tong isa. Teka lang.
Ayan, ipupulupot natin yan para hindi naman makalat. I-try natin tong isa. Ayan. So, ito yung isa. Parehas lang sila ng style. Magkaiba lang sila ng uh, sulat. Ito, puro sulat kasi to. Ayan. I-try natin. Gusto ko to. Gusto ko to. <laughs> Tuwa, natu, natuwa yarn. <laughs> Natuwa yarn. <laughs> Tuwa siya. Ayan. Ay, inay. So, ayan. I love it. I love it. Hindi ako mahihirapan magtiklop-tiklop dito kasi yung isa, yung isa ko, nahirapan ako magtiklop. So, ito, yan, para may pampalit-palit tayo. Tapos may parating pa tayong ganito din, na katulad nung nauna ko, nung isa ko. So, yun. Marami na tayong magagamit. Kailangan, kailangan to. Ganda. So, ayan. Hmm. Nahihirapan yung ilaw magbasa. <laughs> Nahihirapan yung cellphone magbasa. Pero ayan guys, ayan. Ay!